Hello guys! For today's video, magluluto ako ng sinigang na mamay. So, magsislice ako ngayon ng aking mga ingredients. So, kailangan natin ng uh, kamatis. Kita ko sa'yo. Kamatis, sibuyas, tapos meron ako dito garlic tsaka luya. So, isa-slice ko to. Unahin muna natin ito, guys. Kasi gusto ko gisahin siya. Igisa ko yung mga ingredients ko. Yan. Kasi mas maganda pag ano, gisahin natin. Diba? Gisa-gisa. <clears throat> Pwede rin naman na direct, ano lang, direct. Pero ako kasi, para sa akin, mas gusto ko yung ginigisa. Kunting mantika lang. Pwede na yun. Tapos, lagyan natin ng ano guys, ng kangkong. So, meron akong nabiling kangkong kahapon. So, ang gagawin natin doon, dadagdagan <laughs> natin. Try ko mamaya magbili ng ano guys, ng sitaw, long beans, or tsaka ano, talong, tsaka ano, ah, uh, labanos. Pwede rin. Pero kung wala talaga, sitaw lang, okay na yan. At saka talong, okay na. Kahit talong nga lang eh. Yung iba nga, kangkong lang. Diba? So, optional man yan. Option, uh, kumbaga eh, nakadepende sa inyo kung anong ihahalo nyong gulay. Minsan nga, nagsisigang ako, ano lang yung lalagay ko. Kamatis lang. Tsaka sibuyas, kamatis. Yan lang. Isda. Pero pag ano, pag karne, talagang may gulay yan. Depende rin, kasi nga, depende sa inyo kung ano yung, anong gusto nyo. Nasa inyo naman yan. Diba? So, hihiwain natin ito, guys. Ayan. Tapos, lagyan natin ng garlic. Kasi gusto ko maraming, uh, maraming, kasi ano pa, Cebuano, lamas, or sa Ilonggo, na, na, maraming panakot, damo panakot ah. Yan, ganyan guys, no? Mm. Yan, ganyan na natin. Para lalong mas, sabi nila mas masarap daw pag maraming ano, lamas or yung ano ba, yung ingredients.
Saglit lang. Oh! Pinakuluan ko kasi yung baboy guys para makuha yung lansa. Ginagaya ko lang to sa mga Korean. Nanonood kasi ako ng mukbang nila, pagluluto nila. So ito yung baboy, pinakuluan ko yung unang kulo. Kinukuha ko, nilalagay. Actually guys, hindi naman masasayang kasi nga pinapakain ko sa aso ko yung sabaw, yung mga alaga ko. So yan. So ginagaya ko lang. Maganda naman, walang, walang lansa. Para makuha yung lansa. So ginagawa ko guys, hinuhugasan ko. Tapos na rin ako nag ano guys, oh, yung yan yung ingredients ko, pang siga, pang, pang ano guys, pang, ah, uh, pang ano mamaya gisa. So ang ginagawa ko, hinuhugasan ko yung karne bago ko igigisa. Dito natin mamaya igigisa yan. <clears throat> Ginagaya ko lang naman, pero okay naman. Talagang untested man, nga hindi siya, hindi siya ano guys, hindi siya malansa. So yan, buto-buto to guys, oh. So hugasan ko lang siya. Tapos ilalagay ko rin naman yung ano niya, yung, yung pinaghugasan ko ng karne, ilagay ko sa uh, ano, aso, yung, yung pagkain nila. O, diba? Yan na guys. Gigisahin na natin. Yan. Pang lunch namin to guys. <coughs> Excuse. Inuubo kasi ako tsaka sinisipon. Hindi pa gumaling. Grabe. Trangkaso na yata to. Pero ano, okay naman ako. Yung sipon na lang. So, gagawin natin guys, magigisa tayo. I-ano na yun natin. Yan. Gigisahin natin. Diyan tayo magigisa guys. Ayan na guys. Nagisa na ako ng uh, ang tawag dito, garlic. Garlic yung ginigisa ko guys. Tapos, lalagyan ko ng sibuyas. <clears throat> Para mas malasa.
Tapos kamatis. Diba? Tapos luya. Yan. Gisa na lang isa. Pagkatapos ito mamaya, ilalagay ko yung ano, ilalagay natin ang mamoy na hinugasan ko kanina. Diba? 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 Yan. Hahaluin ko lang. Hahaluin na hahaluin. <clears throat> Kasi mamaya bibili ako ng sangkap ulit na gulay. Kung mayroon. Basta mayroon ako ditong kangkong. Binili ko kahapon. Yan guys, oh. Hindi siya native, yung puti na kangkong to guys. So, magtingin ako doon sa gulayan, sa gulayan, doon sa corner, sa center, kung mayroong ano, uh, long beans or labanos. Titignan natin mamaya. Bibili ako eh. Tapos guys, ilagay natin ito. Buto-buto na mamoy. Kasi magsisigang tayo, di ba? Ayan. Pakita ko sa inyo guys ha. Pagkatapos nito mamaya, lagyan ko ng tubig. Tap para malaga ko siya kahit na forty-five minutes lang or one hour. Depende sa uh, kalambot. So, ito ko diba sa inyo. Ayan. Maya maya konti, lagyan ko ng tubig na to para malaga siya. <clears throat> Ayan. Ayan, So, lalagyan natin ng tubig. Tapos, papakita ko siya mamaya guys, pag mag, ano na siya, pag maglambot na siya, tapos lagyan natin ng gulay. So, ngayon, iwan ko muna kayo. Mamaya, babalikan ko kayo guys kasi bibili muna ako ng dagdag na gulay. So, yan. Ayan na guys. Luto na ang ating sinigang na baboy. May tangkong, may labanos, mayroong talong. So, hindi ako nakabili ng ano guys, ng, ang tawag dito, uh, long beans kasi nga hindi gwapa. Hindi siya gwapa guys. Ibig sabihin, yung binilhan ko ng gulay is mayroon siyang long beans pero hindi siya uh, okay yung ano ba, yung luma na. So, hindi ko hindi ako bumili. So, ito na guys, luto na. Kakain na kami maya-maya konti. So, yan guys. Sarap. Yan po tayo.
Sana. Kasi pangpunas ko ng ano yan, mahal.
Ayan.
Pangpunas
Sinigang, sinigang. Yan, sarap. Ikaw na muna, mahal.
na.
Ikaw na. Lagyan mo. Pili ka lang. Yan. Favorite ng aking asawa yan. Sinigang na mamoy. Basta sinigang, di ba, mahal? Eh, ini sinigang ah. Maisda or... Uh,
Sa amin sa Luzon, mga tao doon mahilig sa sinigang na baboy.
yan. Tapos mga isda, eh, no?
Okay. Mm.
Pero sa sinigang talaga, di ba, mostly baboy?
Kilalang sinigang, lalo na sa mga ano, Tagalog area, sinigang na baboy.
Yes. Sarap.
Mm-hmm.
May kangkong. Tapos bahaw. Bahaw rin tawag niyo sa kanin?
Yung, kung sa Tagalog pa, kaning lamig.
Yung bahaw na, no? Ito guys, kagabi pa to. Gustong gusto ko yan. Kaning lamig, gusto ko pag ano, sabaw na mainit. Yan.
Kung gusto mo na mas maasim pang sinigang, ito ang technique guys, talong. Ah.
<laughs> Kakain nga ng talong.
Ah. Kung gusto nyo pa ng mas maasim nilagay dito, ito, tawag dito, labanos.
Labanos.
Yan. Huwag kayong aasa na basta-basta sa sinigang mix.
Sarap.
Okay. Kasi pag umaasa kayo sa sinigang mix, hindi kayo marunong magluto niyan.
Sarap. Buto-buto yan ang baboy, guys. Kasi pag magsigang talaga, mas masarap pag buto-buto, di ba?
Mix.
Mix or laman.
Pangit. Pangit ang pure na karne. Hindi yan pangsigang. Kasi mawawalan ng lasa. Okay.
Ayan.
So, ang partner ng sinigang is
Anong partner, mahal?
Yan, saging.
Saging. Ano yan? Alakatan. So ako naman, maglalagay ako sa aking pinggan.
Hindi ko alam kung dito sa inyo sa South is mahilig sa ganyan. Parang hindi.
Hindi, hindi. Yung kanin.
Usually dito, lauya style na tinatawag. Puro lauya, lauya.
Oo, talaga ang sinigang talaga dito sa ano, sa Mindanao, hindi naman ano to eh.
Hmm.
Hindi naman kami ano, ako na gay, ginaya ko lang naman to sa mga Tagalog, mga Luzon, yan ma. No, oo, yan talaga yung yan.
Northern area, yan. Sa mga Tagalog region, sinigang na baboy.
Yan talaga. Yan, yan ang gagaling, di ba?
Dito sa South, wala, lauya ang uso dito. <laughs>
Yan. Lauya talaga pag sa Mindanao.
Yun yung pangmasa na ano, lauya.
Ayan. So, kain po tayo, guys. Ayan. Dalawa lang kami kakain.
Si busog pa daw si boss.
Kasi nga, busog ang aming uniko iho. Tayo, guys! Ayan ang aking ulam. Ano na ako magawa? Tsaka kay Mister. Hindi siya magpapakita. Ako lang daw. So, yun. Ba, busog na naman sa Irina nito mamaya. Dami kong kanin. Hindi kami, ano, hindi kami nag-almusal. Hmm? Wow! Plus saging. So, kain po tayo. Nag-pray na kami, guys. Tapos na. Ah, gusto-gusto ko talaga to kasi sabaw. Mmm. Sarap. Sarap, sarap. Mmm. Kain po. Mmm. Lagyan ko ulit ng sabaw. Hindi makita ang aking pagkain. Ayan. Mukbang. <laughs> At least nakikita niyo akong kumakain, di ba? Mmm. Super yummy! Ay, hindi makuha. Sige lang. At least nakikita niyo ako kumakain. Mm. Nagsaing ako. Pero mas gusto ko yung kaning lamig. Kasi mainit yung sabaw. Mm. Tapos talo, ah, uh, ano? <clears throat> Kangkong.
Tapos may saging. Mm. Mm. Ayan. Wala akong kain ko.